Magandang hapon po, mga ka-aksyon. Ako po si Felix Opiniano, ang Tabang Patroller ng Tabang Ora Mismo.
Ora mismong nagpaabot ng tulong ang Ako Bicol Party List sa mahigit 240 pamilya mula sa 7 barangay sa bayan ng Jovellar, Albay na labis na naapektuhan ng Bagyong Dante at mga pag-ulan na dulot ng habagat.
Dito kasi sa Jovellar, mga 2 days na umulan, talagang binabaha. Mabini, Mercado and Aurora, talagang lubog po siya kaninang madaling araw sa tubig baha.
Dahil dito, 10 kilong bigas ang ibinigay ng Ako Bicol Party List sa bawat pamilya na labis na ipinagpasalamat nila, tulad na lamang ni Marife Mirabeles kung saan nalubog sa baha ang kanyang bahay.
Nangyari po sa amin, binaha po kami, mabilis po yung tubig, lampas po itong bahay namin. Tapos yung iba pong gamit namin, hindi po namin nailikas sa sobrang lakas po, ang bilis po ng tubig po tumaas. Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol, sa binigay niya pong tulong sa amin. Malaking tulong na po yun para sa aming pamilya. Kaya po, maraming maraming salamat po.
Katuwang po natin ang PNP ng Jovellar para po mag-distribute ng mga bigas po sa ating mga kababayang nasalanta.
Malaking tulong po talaga sa amin ang itong agarang mga asistensya na naibibigay ng Ako Bicol. Maraming salamat, Cong Zaldy Co, sa patuloy na pagtulong po sa Jovellar. Hindi mo po kami nakakalimutan. Maraming salamat po.
So sa barangay ko, ang affected is 20, but yung nag-evacuate is 100% po. So malaki po yung tulong din sa amin ng Ako Bicol na dumating po kayo dito. Malaki po yung naibigay ninyong relief para sa mga kabarangay ko. At saka malaking tulong po yan kasi at least mamaya may mailuluto silang pagkain mamayang gabi.
Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List headed by Congressman Zaldy Co and Pido Garbin na napadalhan kami ng almost 240 na 10 kilos of rice para sa mga affected ng floodings, no, dito.
Laging tandaan, ang Ako Bicol Party List ay palaging handang tumulong sa anumang oras at anumang uri ng kalamidad dahil ang Ako Bicol Party List ay kakampi mo sa lahat ng oras. Ako po si Felix Opiniano. Magandang araw.